Bestie Bella, inilantad kung sino ang girl na pinagseselosan ni Kim Chiu. Malapit daw umano ito kay Paulo Avelino. Nangangamoy panunuyo na naman daw. Ito ang nakakatuwa sa kanila. Kikiligin ka dahil may selosan na nagaganap. Sobrang gwapo din kasi ni Paulo Avelino, babakuran mo rin talaga. Buti na lang napaka-loyal. At si Kim Chiu lang ang babae sa buhay niya. Matagal hinintay ng aktor na mapa sa kanya itong si Kim Chiu. Taon ang inilaan, hindi papayag na masaktan iyan. Girl crush ba naman at gustong makasama forever. Kapag introvert ang nagmahal, asahan mo buhay prinsesa ka at sandamakmak na pagmamahal o assurance sa relationship. Ayon nga sa mga komento, kasama sa relasyon ng selosan, ang cute nga na may ganyan ganap ang KimPau. Buti na lang may showtime palagi. Palagi natin nalalaman yung mga itinatago ng couple. Araw-araw busog ka sa mga pangbubuking kay Kim Chiu. Kaya nga rin napakataas ng rating ng Showtime Live. Lahat ng KimPau supporters palaging nakaabang sa ayuda. Lalo na si Meme Vice. Huling-huli si Kim Chiu sa mga reactions niya. Walang maitatago kapag present si Vice. At syempre, itong si Bestie Bella, na best friend ni Kimmy, na palaging may alam sa relasyon ng dalawa. Sino kaya ang babaeng tinutukoy ni Bela Padilla?